Hello mga mare, another day, another vlog. So for today's video mare, ayan, nagkakayod tayo. Kasi may isang bata dito na nainggit sa mga kasama niyang bata na may mabaril-baril na gamit yung kawayan. Ito naman kasi yung laruan namin dati nung kami ay maliliit pa. Sinong relate dyan? Kung same tayo ng mga nilalaro noon. So trying hard ang inyong Inday Ghen dyan para lang mapagawa natin ng baril-barilan yung bata. Kasi naman panay iyak at panay agaw siya sa mga kalaro niya ng mga laruan na baril-barilan na kawayan. Kaya heto na nga, to the rescue na si mami niya. So ganyan lang naman yung proseso sa paggawa dyan guys. Kaya lang yung kawayan na ginamit ko ay ang kinudkod ko yan ay hindi siya matibay. Kaya hinayaan ko na lang para lang may laruan si Arvie just for this moment, para hindi siya mainggit sa mga kalaro niya na may kanya-kanya mga baril-barilan. Wala kasing ibang gagawa nito kasi yung daddy niya at yung papa ni Arvie may work. Kaya ayan na si Inday Ghen yung Marites ang nagta-trying hard magawa. Charot. Actually kasi marunong naman talaga ako nito noong ako'y bata pa, kaya lang wala tayong medyo gamit ngayon. Hiningi ko lang yung mga ginamit ko sa mga bata na sobra nila, as in reject na talaga siya, pero ginawan ko siya ng paraan para lang hindi mainggit yung bata ko, para may kunyari lang siyang laruan dyan. So need lang natin yung paliitin para magkasya sa, siya sa butas. Ano ba yan? Nabubulol si Inday. Magkasya sa, siya sa butas ng kawayan. Diyos ko, ni mga Bisaya, kalisod, magtagalog, Ginoo ko, Lord. Huwag nyo lang pansinin yung pa-cleavage-cleavage natin dyan. Parang, parang nakita ko yung ah, ah, Chocolate Hill sa Bohol. Wow, oh my God. <laughs> So ayan, nagkasya niya. Tapos susukatin natin siya. So kailangan tamang sukat guys, mga marites, para pumutok yung ating baril na ginawa. At dahil medyo napahaba yung ating naputol na kawayan, ayan, kailangan na naman nating putulan. Kaya ayan, ikudkod na naman natin sa bulo. Pero may umaalog sa taas, wag nyo lang pansinin yung umaalog-alog dyan. <laughs> Dito sa part talaga ako nahihirapan mga mare sa pagputol ng kawayan na yan kasi takot ako, baka ako'y mayari sa bolo. So ayun na nga mga mare, habang gumagawa ako niyan, yung mga bata naman nasa paligid ko lang sila kasi nanonood sila at nagtataka kung marunong ba ako. Kasi naman, akala nila hindi ako marunong kasi babae ako at saka ah, matanda na. <laughs> So ayun na nga, yung gamit nating bala is papel, babasain lang natin siya mga marikets. At pagkatapos niyan, kukuha lang tayo ng konting piraso na magkakasya dyan sa butas ng ating kawayan. So ayan yung nakuha ko, tapos medyo malaki pala yung nakuha ko, kaya ayan niliitan ko para magkasya siya. Kasi hindi mo naman magkasya pag Sobrang laki. So kailangan kasyang-kasya lang talaga siya. So ayun, may pauna tayong i-, ipapasok dyan kasi para siya yung mag, ano ba yon, magsapong.
Gamay man ni. May wa na tayo water, me. Na pa water na.
Sa may Tagalog sa sapong ba? Siya yung unang haharang. Tapos next na yan, lalagyan ulit natin ng bala at puputok na yan. Cherries! Nung makaputok nga to mga Marikets, ang saya-saya ko at ang saya-saya ng bata. Diyos mio. Yung hindi siya makapaniwala na marunong pala ang mami. Nung maiputok ko na mga Marikets, ayan, inagaw ng bata.
Mi na ami.
Nung naiputok ko na kasi naiinggit na siya, siya naman daw.
Me, me ba?
O, di ba? Kitang-kita nyo dyan yung mukha ko. Ang saya-saya ko kasi naiputok ko. Pati yung bata ang saya-saya, oh.
Good job, good job.
May pasaya-sayaw pa si Inday nyo.
Ako, mi. Ako duk-duk.
Ayan, yung bata na, nang agaw na. Ayan na, ayan na.
Bala, bala.
Nagaw na niya mga Marikets. So, yan lang muna for today's video. At dito na magtatapos. Inday Ghen is signing off. Bye-bye. Thank you for watching.
<laughs> Ay.